Ayan guys, tingnan niyo guys yung alaga ko guys. Good morning, good morning sa inyo lahat. Ayan, alaga ko guys. Kahit na busog na busog na siya oh. Ah, naghahanap pa ng pagkain yan guys oh. Oh, busog na busog na yan. Oh, good morning, good morning sa lahat. Ayan, si Kuya Bertie nagpapakain na ng aming mga alaga. Ang alaga ko kahit na busog na busog na yan, gusto pa rin niya kumain. Oh. Oh. Ayan na itsura niya guys. Mula nung nabugbog siya, ito na itsura yung mula nung nabugbog siya. Ayan, oh. Medyo magaling na siya guys. Oh, magaling na. Kunti na lang ang kanyang pantal. Oh, ayan. Matakaw na siya guys. Ako na ang kanyang nanay at tatay. Ang kanyang inatay. Ayan, si Kuya Bertie nagpapakain guys. Oh, nagpapakain. Inatay. Dito yung alaga namin guys. Malaki na din dito yung mga inakay. Mga inakay dito, malalaki na rin. Oh, ayan. Oh. Malalaki na. Oo. Oh. Yan guys. Malaki na sila. Yung alaga kong si Puti, ayan, natakaw pa rin siya. Ayan sila, oh. Oh. Oh, ayan, mga colorful yan. Colorful yan mga alaga ko guys. Colorful. Colorful yan. Ayan dito. Tingnan natin dito. Yung dalawang magka... Ayan na, ayan na, ayan. Colorful yan guys. Ayan sila guys. Ang colorful yan. Dito naman ang aking dalawang white. Tingnan natin yung dalawang white dito. Ayun siya guys. Oh. Ayun siya guys. Oh. Oh, nagtatago ang isa. Tago. So ito na, lumilipad na siya. Ayan, oh, nakikihalo na sa nanay. Ito yung isang sumunod sa kanya. Ayan. So yung isa lumipad na. Mga after 2 weeks. Mga after 2 weeks, mangingitlog na naman yan. Ito yung dalawa. Ayan. Pinag-pray ko na sila. Pinagpares ko na sila. So, hindi ko alam kung bad pairing yan, pero pinag-ano ko lang yung kulay nila. Ayan. Pagka pair stone at saka yung green. Hi! Green Ewing. Green Ewing at saka green pair. So, pinag-pair ko lang sila. Ah, kulit na niya, oh. Naghahanap pa rin siya ng pagkain, oh. Ayan. So, ibabalik ko muna siya dito sa kanyang bahay. Ayan. Diyan ka muna sa bahay mo.
Tapos ko na siyang napakain. Naubos niya yung pagkain niya dito guys. Oh. Naubos niya. Ito si Kuya Burden. Thank you guys and maraming salamat sa inyo ang lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa aking channel. Daily routine muna tayo, daily routine. Kakalimutan mag-like and share sa aking Facebook page at saka sa aking channel. Subscribe niyo po ako guys. Thank you very much and God bless.